Parang maliit ang ating kawali. Ayan. <laughs> Ayan. Ah, diba? Diba eh? Change venue natin. Change venue. Tokwa, ang patula at saka pansit. <laughs> Pansit. Igisa muna natin ang ating tokwa at saka patula. Lagyan natin ng ating soy sauce. Lagay tayo ng tinatawag na, ayan o, Rofena patis. Lagay natin ang ating pansit. Alam mo ba kung ano ang ating pansit? Ito. <laughs> Ito. Ito lang ang ating pansit. Lucky Me. Ayan. Pwede na rin yan, di ba? Tatlong Lucky Me lang. Ayos na. Hintayin na natin ma mag ano, bago natin ilagay ang ating repolyo at saka carrots. Kaya ang ating carrots, carrots na pirang nahat. <laughs> Pirang nahat na carrots. Tang natin. Yan o. Oh. Oh, di ba pansit na pansit? <laughs> Pansit na pansit na siya. Ang galing natin, ano? May mga paraan tayo para magluto ng mga kagustuhan natin. Gaya nito.
Ito ang ating cabbage. Ang ating cabbage. Diba? Mayroon ng cabbage yan. Magiging healthy ng ating pansit, diba? <laughs> Healthy, healthy na siya. Oh. Yan lang. Yan lang ang ating food for today. <laughs> The food for today is pancit panswa. Mayroon pa naman kaming tinola dyan nga isda kag na to, sabaw. May sabaw pa kami nga isda kag lupo kahapon. Kahapon ba? <laughs> Kahapon pa, no? So, hanggang ngayon, nandun pa. So, ito na lang ang ating side dish. Side dish sa ating ano. Okay. Uh, pansit na siya. Pansit na pansit. Oh, luto ng ating pancit panswa. <laughs> Oh, diba? Napakasarap na nitong ulam natin ngayon. Side dish sa aming pananghalian ni Erwin. Ah, dalawa lang kami ni Erwin ang kumakain nito. So, finish. Finish contract.